Morning guys. Welcome naman dito sa aking pagbablog. Ito ang Bro Vlogs. Ito guys, mayroon naman tayong guest dito guys sa Sirao Garden. Sa taga Banilad dito rin sa lugar ng Cebu City. Isang barangay rin dito sa Cebu City. Ito guys, ipakilala ko sa inyo guys ito.
One, two, three. One, two, three.
Ayan ma'am. Magpakilala kayo ma'am. Yan.
Hi! I'm Emariel.
Hi, I'm Dana. Just follow this bla uh, this page.
Uh, this
<laughs> This page.
And you ma'am?
Emariel.
Emalia.
Hello.
Hello ma'am.
Hello guys, I'm Janice Tabilancha.
Okay, welcome to Sirao Garden. Masabay, masaya ba kayo dito ma'am?
Opo.
Yes, sobra. Ang
Okay.
Super enjoy.
ganda.
Ang ganda talaga guys. Ito yung experience na dito guys sa Sirao Garden.
First time. First time.
Kayo, pumunta na kayo dito guys. Sa pinaka, isa sa pinaka magandang pasyalan dito sa Cebu City yo. Ang Sirao Garden.